Yan, hello, hello. It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Dito na naman po tayo sa ating spot, syempre, para manalangin at katagpuin ang ating Panginoon. Syempre, yun naman po yung ginagawa natin lagi, 'di ba? Habang walking tayo everyday, syempre, meron din tayong area kung saan tayo ay kinakausap at kinakausap natin ang ating Panginoon. Syempre, kailangan din po natin yan. Okay, so ano po yung topic natin ngayon? Yung pong naramdaman nyo na po ba yung minsan eh, siyempre kanya-kanya tayo ng problema, di ba? Iba tayong mga problema. Yung may problema ka, tapos yung biglang, yun din yung mga tao, siyempre wala din sila mapagsabihan, kundi ikaw, ikaw din yung pagsasabihan nila ng problem, 'di ba? Shoulder to lean on, mas okay yun, 'di ba? Kasi mas malilift up natin sila sa ating Panginoon habang at nafe-feel mo sila kasi dumadaan ka sa the same situation, nafe-feel mo din sila na ganun din. So, kung meron tayo maitulong, okay. Pag, syempre, <laughs> financially mostly. Pero pag wala naman is yung prayer, encouragement, and then syempre yung nandun ka lang sa kanya na mapagsasabihan. Yun nga sabi ko sa inyo, yung makikinig ka lang sa kanya at mapayuhan, yun napaka big help na po yun sa kanya, 'di ba? So, syempre kung may maitulong, why not naman? So, ganun po yung buhay natin, 'di ba? So, hindi nila alam na pare-parehas tayo na may mga problema, 'di ba? Pero kagandahan po sa ating mga Kristiyano is naililift up natin sa ating Panginoon. Dumadaan man tayo sa mga trial, sa mga pagsubok, sa mga bigatin, kahit nasa abroad tayo, OFW, 'di ba? Ang hirap din kasi problema sa amo, problema sa lahat, 'di ba? Yung health mo pa. So, ang hirap, pero God is good kasi lagi siyang nandyan. Pinapalakas niya tayo, binibigyan niya tayo ng kasiyahan at tinutulungan niya tayo. So, yun po mai-share ko ngayon. Just go on po and lahat po tayo, lilipas na lilipas yan. Kung paano sumisikat ang araw at lumulubog, ganun din po yan. Dadaan ang problema, pero wag po tayo mag-stay doon. Wag po nating tambayan ang problema, kundi go on po tayo sa ating Panginoon. So muli, shalom, shalom, and God bless you all. Bye for now.